Kho Shipping Lines ay nakakabahala, baka isang araw mga pasaherong Masbateño ang mapahamak dahil sa kapabayaan ng Kho Shipping Lines Management. Sa pangalawang pagkakataon, muling sumadsad ang isa sa mga barko ni Masbate Governor Antonio Kho sa Buntod Reef. Ito ay isang sanctuary ng syudad ng Masbate. Sa tingin ng mga Masbateño ay malaki ang pinsala nito sa ating mga corals dahil sa pagkakasadsad nito. Hindi lang ngayon, dalawang beses na ito nangyari noong mga nakaraang buwan, may Kho Shipping rin na sumadsad sa Buntod Reef Sanctuary. Ang tanong, ang mga piloto ba ng mga barko ni Antonio Kho ay may sapat ba na kaalaman para sa paglalayag? Ito ay nakakabahala, baka dumating ang isang araw na baka mga Masbateñong pasahero ang madisgrasya dahil sa kapabayaan ng management ng Kho Shipping Lines. Kaya tayo ay nanawagan sa Marina ng Legazpi ay usisin nang maayos ang insidenteng ito upang maiwasan na ang ganitong pangyayari, ay bigyan agad ito ng agarang aksyon ng ating gobyerno tulad ng Marina, upang hindi na maulit ang ganitong kapabayaan ng kumpanyang Kho Shipping. Hindi kaya ito sinasadya, tayo ay magtatanong lamang. Kaya totoo ang kasabihan, kapag ang perang galing sa masama, hindi imposibleng may mga mangyayaring hindi maganda sa iyong negosyo. Masbate, kayo po ay mag-isip para kinabukasan ng bawat isa ay hindi mapahamak at huwag tangkilikin, baka kayo ay mapahamak lamang.